Lumampas ako ko.
Baka di mahinog.
Ang laking honey bee oh.
Sayang, gulang pa naman nung nabaksak na to.
Ang laking honey bee.
Ani ba?
Hindi pinalais natin siya pag ito lahat ng natatanim na yan.
Maghahunting kami ng ano, maghahunting kami ng mangga. Mga kalangaray.
Ayan, ayan, ayan.
May mga kasama kami taga Bulacan. Hunter ng hunter
Oh, kami taga Bulacan.
Kami mga taga Mangga.
ng mangga. Magaling daw ito maghunter ng mangga eh.
Mga birador na taga Bulacan. Sandaan.
Beno beno.
Saan?
Di ka daw yan mo. Yung mga kanin ano.
Mga birador ng Bulacan.
Tirador ng
May puno.
para dat oh, hindi oh, talong oh.
Saan?
You know?
O nga dyan, pero pitahin na talong.
Ano ya?
Pitahin mo na mamaya pag pagdadaan yan.
Pagbalik.
Doon, talong pa rin. Tayo na, wala lang talang.
Meron pa ba?
Ah, mayroon pa.
Wala lang talang, sayang.
Ubusin nyo na. Nahiya pa kayo.
<laughs>
Adyan lang naman yan. Wala may ibang kukuha niyan. <laughs>
Tayo lang naman kukuha niyan.
Tayo na, wala lang talang.
Sige, dyan na.
Okay pag si Batik ah, Batik. Talagang asa ka Batik ah. Dapat Batik ko nauna, hindi kami. Ah! Alam naman ikaw na.
Ayun daw.
Ano sa ba?
Ay pa nauna, bulang ka Batik. Batik.
Mauna kayo, hindi ko alam.
Ito mga kalangayan. Ito po mga taga ng mangga.
Doon marami, yun, yun. Pakita niyo yung mga dulo ron. Oh, doon, doon marami.
Dito, yun. Daming laglag eh. Ari may ari ang kalabaw. <laughs>
Ang may-ari.
Kasama namin may-ari, kaya kumuha kami ng mangga.
Ito yung ang taga ng mangga.
Ito, matigas na.
Very good.
Oh. Dito marami.
Sabi ko yun. Ito, pura pa yata, lagi lang ka doon.
Yun o.
Hindi pa naghihinog.
Yun, kadami oh.
Ha?
Kasi pag kapag sila po mo, di na hihinog yan. Malalamig. Kasi lang yan.
Nakataas na?
Yung dami rin dumi tayo.
Ilan na, ilan na rin ano.
Yun ba mangga yan?
Hmm.
Sabi ko.
Hindi, puro ito pala yun.
Ha?
Dito may, oh.
Ano dati?
May mga maliliit pa naman.
Hindi pa tayo. Mga isang tao. Wala kang dyan. Uy! Ayan dyan.
Eh, dami pala eh. Wala kasi tayong salok eh.
Mabuti kung may ano, mangkok.
Ha?
Yung
Oh, madaming,
Hindi, di pa tukol yan.
oh.
Hindi pa tukol.
Kalaki oh.
Mangga nga ba?
Pero ano ba ito?
oh, yan.
Hmm.
Ah, ito na laglag.
Hindi pa tukol siguro. Tukol na ba?
Hindi, lalagyan ko lang. Wala ba may ari yan?
Wala. Oh, parang ano eh.
Ha?
Hmm.
Oo. Kaya lang, hindi pa, hindi pa tukol eh. Pero kung ito pitasin na,
Hmm.
eh, hindi pa masyado. Ito, pwede na ito.
Bago, manalo.
Ganito.
Yan, pwede na eh.
Ito, pwede na ito.
Eh, sanga. Na, ano na?
Yan oh, hunter ng ano. Mga, ang may-ari ito mga ano, mga mga pera na, kaya hindi na inaano rin lupa. Yan kadaming Indian mango.
Mga gulang na. Mga mahinog na.
Eh, hindi, hindi, hindi. Samanta.
Ayan.
Mamaya, punta natin.
Ako naglagay ng umang dito.
Doon, talungan.
Talungan.
Hindi ba tanong?
Mamaya, wag ano yun. Napunta ang pogo ay pang mga hapon.
Sinabuti kung tukol na bitay, hindi pa tukol.
Mga to yung sanga ha.
Yun, mayroon doon oh. Abot na abot yun. Yun oh, hinog oh.
Yung malalaki dapat.
Kaya po.
Ha? Lambot ng kahoy. Eh, ano, puyo. Bitin, bitin.
Oh, talagang, oh.
Eh.
<laughs>
Superman.
Sige, ano mo lang? Ang tawag-tawag doon? Ugain?
Ha?
Ugain.
Okay.
<laughs>
Oh, sayang.
Ang mga ng mangga oh. Ang daming manggang laglag oh. Hmm, lalaki. Hmm?
Oh. Eh.
Yun. Ito pare. Wilmar.
Dito. Puta, pinalikat ako.
Ah, panulikat?
Oo.
Ah.
Oh. Oh. Niliitan din. Ako na.
Pwede rin oh.
Ah. Hmm.
Hmm?
Hinog na?
Hmm. Hmm.
Ano yan?
Oh. Yun.
Mura.
Magulang.
Yung malalaki lang.
Yun.
Basag na. Pwede na ako.
Oh, pwede na.
Mahinog na nga.
Maganda yung pulutan mamaya. Mag-iisang kwater tayo. Talo ako sa ending.
Daan sa pag-akyat, baka ma sangay.
Ano nga, pinulikot akong bigla.
Baka mamaya hindi naman gaan lumaglag. Tao na. <laughs>
Okay.
Dalawa ang na. <laughs> Hmm. Yan, ang huli, ang huli namin.
Nasa pintuan niya.
Ayawas.
Wag.
Ha? Baka honey bee yan.
Hanibi.
Honey bee nga.
Nang, nanghabol ito, nanghabol. Ang laki oh.
Ay, gagi.
Ay, mama.
Ay, gagi lang.
May hinog na nga oh.
Huwag yan, huwag, huwag, ano, huwag, ano yun, baka tayo abuhin niya. Oh, huwag galawin, huwag galawin.
Hindi.
Yung yawa!
Ibablog ko lang.
Ayun o, ayun o, nang ano na, nangahabol na. Ayun.
Diyan may marami.
Sabi siya, ano kaya, honey bee? Yan, wag yan. Ayun, ayun, ayun.
Yun oh, oh, oh. Ang laki oh, ang laki.
Ang tayo mo. Ay, lalaki yung bubuyog.
Ang laki ng bubuyog ko.
Ay, putang na. Ay, huwag mong bulabogin ha.
Di, ano, ano yung papusukan.